Guys, kumusta ang lahat? Beautiful people! Mga kabuhay, magandang hapon. Kumusta, kumusta, kumusta? So, ayan guys, talagang tinatamad ako sa mga oras na to, but later kasi mag aattend tayo ng Christmas party. Pero ayan, nakahilata pa rin ako guys. Actually, nakatulog na ako guys kaninang madaling araw. Kagabi kasi last shift ko. Tapos, um, pinilit ko lang talaga matapos yung last shift ko dahil alanganin talaga yung trigger sa akin ng aking allergy. May ininom akong pain reliever dahil ilang araw nang hindi nawawala ang, ang sakit ng aking katawan. So, ginawa ko, uminom ako ng pain reliever bago ko mag-start ng shift. Pero ang nangyari guys, ayan, inatake ako kagabi ng allergy. So, parang hindi ko na talaga kayang mag-work kagabi. Pinilit ko lang talaga matapos yung aking shift. Hanggang matapos yung aking shift, pawala-wala naman yung allergy ko. Tapos susumpong na naman. Ang hirap talaga guys pag ganun, pag may mga, pag may allergy. So kaway-kaway doon sa mga nakaka-relate na may allergy. So ayan, pagkatapos sa pagkatapos nga ng aking shift, ako ay natulog. Nakatulog siguro ako mula eight thirty hanggang eleven thirty. Tapos nagising ako dahil sabi ko tanghali na pala. eleven thirty na pala, wala pa yata kaming pagkain. Buti na lang nagsaing na, nagsaing na yung aking panganay. At pagkatapos, eh, may tira pa naman kaming ulam, yung sinaing or pinaksiw kong isda. So naghanap na lang yung bunso ko ng ulam kasi hindi siya kumakain ng fish. So ayan guys, pagkatapos ko na naman magsampay, maggawa-gawa ng mga gawaing bahay, ayan, nakahiga na naman ulit tayo kasi talagang ilang araw na hindi nawawala ang sakit ng aking katawan. Hindi na muna ako uminom ng gamot kasi baka ma-allergy na naman ako at hindi ako makaka-attend ng party mamaya. So ayan, first time ko guys mag-a-attend ng party later. So may, may susuot naman tayo kahit papaano, pero hindi talaga tayo well prepared. Hindi tayo pumunta ng, hindi, hindi nga ako nakapagpalinis ng aking, alam mo na, mga anek-anek, alam mo na tayong mga pag nag-a-attend-attend ng party, kailangan sana prepared tayo. Pero ang mahalaga ay maka-attend lang tayo mamaya guys. So later, mamamalansya ako ng aking isusuot at mag-aasikaso, maglilinis ng bag. At yung mga anek-anek natin para naman kahit papaano mamaya pag nag-attend tayo ng party, hindi tayo gantong itsura, no? Balugang-baluga. So ayun guys, i-update ko kayo mamaya pag ako'y nakabihis na. Dahil yung aking panganay daw ay uuwi para tulungan niya daw akong mag-ayos sa aking sarili. Very supportive. Shout out, shout out sa aking ate, sa aking panganay na naghanap ng aking isusuot dahil hindi talaga ako nag-aasikasong sumali sa Christmas party dahil hindi talaga ako sumasali sa mga party-party. So this is the first time na sasali ako sa aming year-end party. So see you later guys!